Basahin po natin sa Juan chapter 13 verse 21 up to 38. Nang masabing gayon ni Jesus, siya ay naggulimihanan sa Espiritu at pinatotohanan at sinabi, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo na ako'y ipagkakanulo ng isa sa inyo." Ang mga alagad ay nangagtingin-tinginan na nangag-aalinlangan kung kanino niya sinasalita. Sa dulang ay may isa sa kaniyang mga alagad na minamahal ni Jesus na nakahilig sa sinapupunan ni Jesus. Hinudyatan nga siya ni Simon Pedro at sinabi sa kanya, "Sabihin mo sa amin kung sino ang sinasalita niya." Ang nakahilig nga sa dibdib ni Jesus ay nagsabi sa kanya, "Panginoon, sino yaon?" Sumagot nga si Jesus, "Yaong aking ipagsawsaw at bigyan ng tinapay ay siya nga." Kaya't nang maisawsaw niya ang tinapay, ay kinuha niya at ibinigay kay Judas na anak ni Simon Iscariot. At pagkatapos na maisubo, si Satanas nga ay pumasok sa kanya. Sinabi nga sa kanya ni Jesus, "Ang ginagawa mo ay gawin mong madali." Hindi nga natalastas ng sinumang nasa dulang kung sa anong kadahilanan sinalita niya ito. Sapagkat iniisip ng ilan na sapagkat si Judas ang may tangan ng supot, ay sinabi ni Jesus sa kanya, "Bumili ka ng mga bagay na ating kailangan sa pista, o magbigay siya ng anuman sa mga dukha." Nang kanyang matanggap ang subo ay umalis agad at nooy gabi na. Nang siya ay nga makalabas na, ay sinabi ni Jesus, "Ngayon ay niluwalhati ang anak ng tao at ang Diyos ay naluwalhati sa kanya. At luluwalhatiin siya ng Diyos sa kanyang sarili, at pagdakay luluwalhatiin siya niya. Maliliit na anak, sumasa inyo pa ako ng kaunting panahon. Ako'y inyong hahanapin, at gaya ng sinabi ko sa mga Hudyo, sa paroroonan ko ay hindi kayo mga kaparoon. Gayon ang sinasabi ko sa inyo ngayon. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinigay ko, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, na kung paano iniibig ko kayo, ay mangag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Sa ganito'y mga kikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad, kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa."
Sinabi sa kanya ni Simon Pedro, "Panginoon, saan ka paroroon?" Sumagot si Jesus, "Sa paroroonan ko ay hindi ka makasusunod sa akin ngayon. Ngunit pagkatapos ay makasusunod ka." Sinabi sa kanya ni Pedro, "Panginoon, bakit hindi ako makasusunod sa iyo ngayon? Ang aking buhay ay ibinibigay ko dahil sa inyo." Sumagot si Jesus, "Ang buhay mo bagay iyong ibibigay dahil sa akin. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, hindi titilaok ang manok hanggang ikaila mo akong maikatlo." Amen.